So ayan guys, yan for this video, ayan. So ipapakita ko sa inyo kung paano ilatag yung seaweeds natin. So ito yung inangat ko guys, yung aking kinuha kanina doon sa ano, sa mga naka-roll, no. So ayan, so ganito yan guys, itatali ho natin dito sa ano, sa mainline. Ayan. Ayan. So pag natali na ho yan guys. Ayan. So yun guys, yung aking mga nalatag na nanauna, ayan. So kailangan straight yan guys, pare-parehas yung ano, yung haba at yung ano, yung agwat. So yun guys, i-ano na natin to. Yan, mega mega love shoutout sa ating ano, sa ating manugsagwan at ating cameraman. So yan. So yan guys, ihuhulog lang natin. Yan. Dito na yung pit dito mo na lang. Dito, ito yung ano, paano mo dyan. Para hindi magsabit sa ilihi. Ayan. So yan, napaka-expert guys ng aking ano, ng aking manigsagwan. Yung haba ng linya natin guys ay 15 di pa. Ayan. So ayan, ito na yung ano guys, yung dugtungan. So itatali natin to sa mainline, ano. Ito na yung mainline. Ayan. So yan, dito natin to itatali guys. At susukatin natin to guys ng ano, ng sagwan. Yan. Si ito yung ano, ito yung ginagamit nating pangsukat, ayan. So para pare-parehas yung ano, yung haba. So yun guys, tingnan nyo guys, maganda yung pagkalatag. Ayan. So yan. So isa pa guys, isang linya pa yung iano natin. So susukatin natin ulit guys yung agwat. Ayan. So magaling yung ano natin guys, yung taga-sagwan. Ayan.
So yan, ganon at ganon lang guys yung ginagawa natin ano, para mailatag natin ng maayos yung ating ano, yung ating seaweeds. So antay na lang tayo nito guys, pag nalatag natin, antay tayo ng isang buwan bago natin ano, pwedeng i-harvest, pwede din nating ano, pwede din nating i-replant ulit. So yan guys, tuloy-tuloy lang yung ating ginagawa. So mega mega love shoutout muna sa ating mga ano, sa ating mga seaweeds farmers diyan, sa mga kasama nating ano, nagtatanim ng seaweeds ano, at ito na yung pinakahanap buhay. So kahit mahirap guys, yan, kahit medyo mapagod, so baliwala lang ho yan dahil mas masarap po mabuhay ng ano, ng pinagpapaguran natin. So wag nating ikahiya yung trabaho natin na nagsisiweeds lang ho tayo, dahil kahit nagsisiweeds lang ho tayo at marangal po yung ating hanap buhay. Ayan. So ayan guys, nakadalawang linya na tayo at thank you, thank you so much guys sa panonood. Ayan, pa-like and share po ng ating videos. Thank you guys.